Hindi lang gobyerno ang abala sa paghahanda para sa pagdating sa bansa ni U S President Barack Obama bukas, kundi maging ang ilang militanteng grupo na tutol sa pagbisita ng Pangulo ng Amerika. Nakatutok si Micaela Papa.
Habang nagwawagayway ang mga watawat ng Amerika at Pilipinas sa Roxas Boulevard, nakayuko naman sa lupa ang mga taga-D P W H, tuloy sa pagpapaganda ng mga poste at gutter isang araw bago dumating si U S President Barack Obama. Nakahanda na rin ang mga barikada at tent sa rotunda ng Coconut Palace. Tanghali inaasahang darating si Obama, pero tikom ang bibig ng M M D A sa rutang daraanan ng convoy niya para na rin sa kanyang seguridad. Gayunman, nag-abiso si M M D A Chair Francis Tolentino na iwasan ang Roxas Boulevard at iba pang lansangan sa paligid ng U S Embassy at Luneta dahil sa posibleng matinding traffic. Sarado rin ang Atang de la Rama Street, yung kalsada sa harap mismo ng Sofitel, simula bukas hanggang Martes. Mahigit anim na raang M M D A constables ang naka-duty bukas. Paglapag sa N A I A, diretso si Obama sa Malacanang para sa pulong nila ni Pangulong Aquino na susundan ng isang joint press conference. Magkakaroon din ng state dinner sa palasyo. Sa Martes naman, dadalo si Obama sa wreath-laying ceremony sa Fort Bonifacio bago lumipad pabalik ng Washington. Kasabay naman ng paghahanda ng gobyerno ang pag-aayos ng mga militante. Ang grupong Akbayan Youth nag-occupy ng isang coffee shop suot ang mga maskara ni Obama at Chinese President Xi Jinping. Naglalaro sila ng chess, simbolo raw ng pagkaipit umano ng Pilipinas sa laro ng China at U S na kapwa pananakop umano sa Pilipinas ang habol. Naghahanda rin sila ng karagdagang creative action para sa pagdating ni Obama bukas.
Sana ay uh, siya ang unang presidente na magrespeto sa kalayaan at sa soberanya ng bansang Pilipinas.
Micaela Papa, nakatutok, twenty-four oras.